Umabot sa mahigit 38,000 ang bilang ng krimen sa Pilipinas base sa datos ng Philippine National Police noong taong 2024. Kabilang dito ang mga kaso ng murder, homicide, rape at robbery. Sa pagbibigay hustisya sa mga biktima ng mga nasabing krimen, malaki ang gampanin ng siyensya. Partikular na rito ang larangan ng forensic science. Sa disiplinang ito ay kinokolekta at sinusuri ang ebidensyang nakakalap sa pinangyarihan ng krimen. Ngunit alam niyo ba na ang laking tulong ng agham at teknolohiya para mas maipaigting ang pagsisiyasat kung sino ang gumawa ng krimen, kailan ito nangyari at maging papaano ito naganap?
Forensics involves science yan eh. So science has to do talaga sa ating investigation to resolve crimes. Yes, for example, yung crime scene, may nakita kang dugo. Without science, you cannot prove that whether or not that blood belongs to human or to an animal. So kailangan mong i-process yan with the help of science, madidetermine mo kung that belongs to the victim na tao o kaya animal lang na nasugatan din doon at na-spill yung blood niya at that crime scene, di ba? So with the use of science, malalaman agad natin na, oh, ito nga, dugo nga ng biktima ito.
Ang kursong ito ay kabilang sa mga programang itinuturo ngayon sa mga estudyante ng University of the Cordilleras. Aminado ang unibersidad, gayon din ang ilang educational institutions na hindi ganun kadali na maituro ito sa mga kabataang nangangarap pasukin ang ganitong propesyon. Bukod sa mahal, ay limitado ang bilang ng mga kagamitan na mayroon sa mga institusyon. Isang pagsubok lalo na't malaki ang kontribusyon ng first-hand crime experiences sa ganitong kurso.
At alam ko, napaka-excited nyo na matutunan.
Ito ang naging daan sa pagbuo nila Dr. Christian Pascual ng Universidad ng Cordilleras sa pakikipagtulungan sa Department of Science and Technology o DOST at Philippine National Police o PNP ng isang inobasyon na tinawag na Crime Experience. Layunin ng teknolohiyang ito na mabigyan ng pagkakataon ang bawat mag-aaral na magkaroon ng in-depth experience sa pag-iimbestiga ng isang krimen. Pinapalakas din nito ang mga kapasidad ng mga crime investigator, partikular ang isang forensic scientist.
Ano po ba ang crime experience?
Naglalayon siya na mag-develop ng mga Extended reality simulations, be it augmented reality or virtual reality. And yung mga applications na gagawin namin or mga simulations na gagawin namin will be used as educational tool na pwedeng gamitin ng mga criminology schools, forensic science school, and even Philippine National Police Training Schools sa pagtuturo ng crime scene simulation. So,
Sa ilalim ng proyekto, bumuo ng augmented reality application ang grupo nila Sir Christian. Sa pamamagitan ng augmented reality, makikita at maiikot ng mga estudyante ang virtual model na magamit sa pag-iimbestiga ng isang krimen, tulad na lamang ng microscope. Maaari rin nilang makita ang pangalan at tamang paraan ng paggamit ng bawat kagamitan sa pamamagitan ng virtual labels at instructions. Bukod sa pagbuo ng augmented reality, bahagi rin ng proyekto ang pagbuo ng virtual reality application kung saan mararanasan naman ng user ang aktwal na ginagawa ng isang crime investigator sa virtual world. Para kay Police Colonel Diplat ng PNP Cordillera Region, malaki ang maitutulong ng teknolohiyang ito hindi lang sa mga educational institutions na nagtuturo ng forensic science program, kundi maging sa ating kapulisan upang mas magampanan ng mabuti ang kanilang tungkulin.
Sa PNP, marami kami mga trainings, seminars din naman to prepare our investigators to enhance their knowledge. But most of the trainings that we have is that nasa classroom setting lang siya. So yung mga estudyante, kailangan pag mag-imagine. With this crime experience na nakikita ko dito sa pinirmahan ng ating regional director with the partner agencies like the University of the Cordilleras, ay may nakikita ako dito na simulation of crime scenes. Well, napakaganda ito kasi may actual ka nang nakikita. Iba kasi yung nakikita mo at nadidinig mo. Mas nare-retain mo yung kaalaman o yung knowledge na kailangan ng isang investigador kumpara doon sa nakikinig ka lang na wala ka man lang makita.
Sa ating pagbabalik, susubukan kong maging crime investigator sa virtual world. Papasa kaya ako?
Next is, pwede nyo nang i-fingerprint. Maghanap po kayo ng fingerprints dun sa crime scene.
Iba't ibang subfield ng forensic science ang maaaring ma-encounter ng mga estudyanteng gagamit ng crime experience application tulad na lamang ng dactyloscopy o fingerprint analysis ng isang sangay ng forensic science na nakatuon sa pagkilala ng tao sa pamamagitan ng fingerprint patterns.
Expect na they will learn how to be a first responder, how to be a photographer, how to be a forensic photographer, how to be a team leader, how to be an evidence collector, how to measure crime scene. So may experience nila how it's really like to be part of a scene of the crime operative dito sa Pilipinas. And we promise them na it will be really an amazing, engaging, and a fun, na yung importante, a very fun learning experience for them when they use this app.
Gaano ba kaimportante yung mga extended reality sa pagsasanay ng mga crime investigators?
Actually, AJ, this would be the first ever similar project or application na gagawin dito sa Pilipinas. And we're very thankful na despite it being the first one, eh, tinrust kami, nandun yung confidence ng Department of Science and Technology sa project na to. Ginagawa siya, yung ito, mga applications na to, in Australia, in United States, ginagamit siya para sanayin yung mga investigators, crime scene investigators nila, but sa Pilipinas, hindi pa.
Sa tulong ng 3D animations, motion sensor at immersive audio ay nabibigyan ng real life-like crime scene scenario ang magagamit ng CrimeXperience.
Mga DOST Barkada, makakasama natin ngayon si Sir Wiley, isa sa mga developer ng CrimeXperience, at tuturuan niya tayo kung paano ba ito gumagana. Alright, sige Sir Wiley, turuan mo na ako paano ba gumagana itong CrimeXperience.
Sige. So, itong CrimeXperience na VR app is, ang kailangan nyo lang is yung VR headset. So, Sir AJ, pakisuot na yung headset.
Okay. Okay, eto.
Arson, buy-bust operation at homicide, tatlo lamang ito sa 7 crime scene scenarios na kasalukuyang dinedevelop ngayon ng grupo.
So ang galing no.
Sige lang, sir.
So talagang malalaman, makikita nyo sa students kung ano yung unang nilang gagawin, di ba? At doon nanggagaling yung assessment, tama po?
Yes.
Okay. So for example, ano ang pwede kong unang gawin dito, Sir Wiley?
So, sir, usually ang first step ng first responder, yung tawag namin, is ino-note niya yung time.
Okay.
So, yes, tignan niyo muna yung watch niyo.
Yun.
Ayun.
Ah, okay.
Oras na pumasok ka sa virtual world na ito, asahan mong gagampanan mo ang papel ng isang crime investigator. Maghahanap ng ebidensya, mangongolekta ng mga biological samples, at magpoproseso nito.
Mas malala.
Ayan, so since wala na siyang pulse, corpse na siya.
Okay. Wala na siyang pulso.
Next is, pwede nyo nang i-fingerprint. Maghanap po kayo ng fingerprints dun sa crime scene.
Mhm.
Aba.
Okay.
Okay, and then you can go back to the knife.
Parang may experience mo talagang ano yun, no? Okay, ito, ito.
Aba.
Fun man sa paningin, pero bawal itong maniin dahil bawat maling galaw may corresponding deductions na magdedetermine ng inyong final grades.
Yes, graded siya. So initially, before ka gumamit ng, pag nag-start ka, 100 points siya, yung score mo, yung estudyante. And then, as you perform the task, binibigyan ka ng corresponding deduction. So for example, pag ikaw yung first responder, tas pumunta ka sa crime scene, you're expected to, of course, do what a first responder must do, di ba? So you have to secure the crime scene, cordon the area. So pag hindi mo nagawa yung yon, may corresponding deduction yon. Kung evidence collector ka naman, tas hindi ka nagsuot ng gloves, then that's an error on your end. So mabibigyan ka ng deduction. So towards the end, mabibigyan ka ng corresponding grade according to how perfect you were able to perform all the tasks. And ang kagandahan dun sa grading system na yon, AJ, is that marireport yon sa estudyante. So alam ni estudyante saan siya nagkamali at nare-report din yon kay teacher. So if you are the teacher, alam mo kung saan nagkakamali yung mga estudyante mo when it comes to following the right protocols. And yun na lang ngayon, pwede kang i-inform ngayon ng mga mistakes na yon sa pagtuturo mo sa klase. So once you meet your class, alam mo kung ano yung mga errors nila na dapat mong i-correct at dapat mong ituro pa, i-emphasize pa lalo sa klase.
Alright, Sir Wiley, sa tingin mo, ano ang naging score ko doon?
Well, yung scoring system kasi natin is deduction-based. So, magsa-start ka with the maximum points, tapos based sa mga errors mo, mag-minus 1 siya for each.
Mhm. Pero dahil tinuruan mo ako, talagang parang 100, para talagang perfect na perfect, eh, no?
Well, oh, perfect.
Pag nandun ka na, talagang parang bibigyan ka talaga ng pagkakataong mag-decide on your own. So, dun din mamomonitor ng professor.
Up next,
So, since it's computer generated, how do we make sure na tama yung mga scenarios, procedure na matetake ng mga students?
Yeah.
So, since it's computer generated, how do we make sure na tama yung mga scenarios, procedure na matetake ng mga students?
Yeah. Yeah, napaka-importante niyan. So number one, of course, we're doing it in collaboration with forensic scientists na may practical experience talaga and criminologists with practical experience in crime scene situation.
Mhm.
But at the same time, na-base namin lahat ng mga scenarios aside from our own personal experience dun sa PNP manual. So yung Philippine National Police has an operational manual in the conduct of crime scene processing. So we made sure that in accordance yung lahat ng mga tasks, scenarios, na may experience nila sa mga XR and VR simulation sa PNP manual. And of course, sila yung pinakaunang gagamit at magre-review nito ng mga applications namin to make sure na vetted siya ng industry at lahat yon as realistic and as accurate as possible.
Sir Christian, ano ba yung naging inspirasyon nyo sa pagbuo ng device na ito?
Actually, itong project na ito, which of course will lead to the software applications, offshoot siya nung two previous projects namin. So yung ibang mga members namin are actually part of a forensic hub, which is a research and development project din funded by the Commission on Higher Education na naglalayong nakapag-develop kami ng mga crime scene scenarios din, crime scene simulation, pero accessible siya sa mobile device and computer device. Yung pangalawa naman na project is actually a VR simulation as well na research and development project funded din ng Department of Science and Technology, pero more on simulating a parang a chemistry laboratory. So para rin siya sa educational tool din siya. So ang ginawa namin, minary namin yung dalawang project. So gumawa kami ngayon ng, nag-propose kami na mag-develop kami ng virtual reality simulation, but this time for crime scene simulation. Para yung crime scene scenario na nagawa namin before, hindi lang siya accessible sa computer or mobile device, but through virtual reality devices. So mas immersive siya at mas realistic yung experience ng mga estudyante.
Sa kasalukuyan, may apat ng ready VR crime scenarios na nabuo ang grupo ni Sir Christian at inaasahang makukumpleto sa susunod na taon upang magamit sa pagsasanay ng mga forensic science students ng University of the Cordilleras, gayon din ng Philippine National Police Cordillera Administrative Region.
Pero Sir Christian, ito ba ay pwede gamitin din ng mga ka-DOST Barkada natin? Or specific ba to para sa mga criminology students or PNP?
Actually, yung initial plan ngayon is magamit itong mga apps na i-develop namin para sa mga criminology students and forensic science students nationwide. Of course, primarily yung mga estudyante ng University of the Cordilleras, no? And also yung mga trainees ng Philippine National Police and even yung isang partner namin, the Philippine National Police Academy. Hopefully, ma-improve namin yung quality of crime investigation education sa Pilipinas or forensic science education in the Philippines in general. Kasi alam mo, napaka-importante sa criminal justice system natin sa pagbibigay ng hustisya sa mga biktima ng krimen na, yung crime scene processing eh. Kasi doon nanggagaling yung mga evidence na later on magiging basis ng mga police, magiging basis ng prosecution, and later on ipipresent sa court sa pagbibigay ng hustisya. So, if hindi ganon ka-qualified at ka-competent ang ating mga investigators sa pag-process pa lang ng crime scene, Pwedeng ma-overlook, ma-contaminate, ma-alter yung mga physical evidence na nagagather nila. Pwede ring ma-misled sila eventually at maging rason kung bakit magiging error yung judgment nila. And later on, makaka-apekto yon of course in the long run sa result ng administration of justice sa court. So kung titignan mo, yung itong ginagawa naming educational tool na to, we hope na mas mapaigting pa yung pag-educate natin sa ating mga crime scene investigator para mas magampanan nila ng husto yung tungkulin nila.
Up next,
Kayo po ay makakaasa na ang inyong kapulisan, lalong-lalo na dito sa Cordillera, pag sila po ay maturuan o matuto dito sa napakagandang project na crime experience na to, ay lalong makaka-gain po ng kaalaman o knowledge yung ating kapulisan.
hindi pa man tapos ang proyekto, pero umaasa sila Sir Christian na malaki ang maitutulong ng proyektong ito upang mapunan ang skill gap sa mga susunod na henerasyon ng crime scene investigators, lalo na ng mga forensic scientist ng bansa.
We're hoping na itong mga VR simulations na gagawin namin, hindi siya na ganon, hindi siya nandoon to replace yung pagsasanay na ginagawa natin or yung teaching method na natin sa mga crime scene investigators natin. But it's there really to augment or ma-enhance pa yung paraan natin ng pagtuturo ng crime scene processing and investigation sa Philippines. We understand na madaming problema yung gobyerno natin ngayon. May problema tayo sa healthcare, may problema tayo sa public works, sa housing. Pero napakahalaga na pagtuunan ng gobyerno at bigyan ng pondo yung mga ganitong proyekto na naglalayo na i-improve ang forensic science and in general yung criminal justice system natin. Kasi no amount of money will ever equate to the lives that will be secured and protected dito sa Pilipinas if we have a very strong forensic science and we have a very strong law enforcement agencies that will protect us from crimes and criminal elements.
Kayo po ay makakaasa na ang inyong kapulisan, lalong-lalo na dito sa Cordillera, pag sila po ay maturuan o matuto dito sa napakagandang project na crime experience na to, ay lalong makaka-gain po ng kaalaman o knowledge yung ating kapulisan. At yun po, na makakaasa kayo na mapapabilis po yung kanilang pag-iimbestiga ng anumang uri ng krimen dito sa ating rehiyong Cordillera.
Mabigat ang responsibilidad na nakaatang sa balikat ng bawat individual na may mandatong imbestigahan ang isang krimen. Isang maling hakbang, isang maling galaw, Isang pagkukulang, gaano man kaliit na pagkakamali, maaari makapagpabago ng buhay ng biktima at ng akusado. Sa tulong ng agham at teknolohiya, mas napapalakas natin ang kakayahan ng mga investigador na tiyaking tama, patas at makatarungan ang proseso. Dahil ang hustisya ay hindi pribilehiyo. Ito ay karapatan ng kahit na sino. Samahan niyo ako muli sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako si AJ Castro. At ito, ang ExperTalk.